Naranasan mo na ba yung kakaibang hatak, na parang may isang tao mula sa iyong nakaraan na patuloy pa ring binubulong ang pangalan mo sa hangin? Sagittarius, hindi ito guni-guni lang. May ipinaparating ang uniberso sa'yo. Ang kwento na inakala mong tapos na ay hindi pa pala tapos. Sa pagitan ng katahimikan at tadhana, nananawagan pa rin ang puso nila sa puso mo. Ngayong gabi, ilalantad ng tarot ang katotohanang hindi mo kailanman dapat malimutan, isang pag-ibig na hindi lang isinulat sa oras, kundi sa mga bituin. Manatili hanggang dulo ng video na ito dahil ang maririnig mo pagkatapos nito, maaaring tuluyang baguhin ang pananaw mo sa pag-ibig. Maligayang pagdating, Sagittarius, kung nakita mo ang mensaheng ito, hindi ito aksidente. May dahilan kung bakit dinala ka rito ng uniberso. Sa kaibuturan ng iyong kaluluwa, nararamdaman mo na na ang pag-ibig na ito ay hindi pa tapos. Ang pagbasa ngayong gabi ay kakaiba sa lahat. Susuriin natin ang enerhiyang bumabalot sa iyong puso, ang taong patuloy na nananatili sa iyong isipan, at ang mensaheng matagal nang gustong ihayag ng mga baraha. Sa paniniwalang Filipino, kapag ang isang pangalan ay paulit-ulit na pumapasok sa isipan o kapag ang kandila ay pumikit ng walang hangin, ito ay pahiwatig ng isang koneksyong espiritual na sumusubok makipag-ugnayan. Maaaring sinubukan mo ng kalimutan, lumayo, at patahimikin ang mga senyales. Pero ang tadhana, hindi nawawala, naghihintay ito. Ang pagbasa na ito ay hindi tungkol sa paghabol sa pag-ibig kundi sa pag-unawa kung bakit patuloy itong ibinabalik ng uniberso. Manatili ka sa akin, Sagittarius. Ang mga mahahayag ngayong gabi ay maaaring siyang kasagutan sa matagal nang hinahanap ng puso mo. Ang enerhiya sa iyong paligid. Sagittarius, ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay mabigat ngunit gising, parang isang bagyong unti-unti nang natutong tumahimik. Matagal mo nang pasan ang bigat ng isang pag-ibig na ayaw maglaho, kahit papaulit-ulit ng sinabi ng mundo na panahon na para bumitaw. Pero ibang kwento ang sinasabi ng mga baraha, hindi ito katapusan, kundi isang pagbabago. May kandilang ayaw mamatay, alaala na patuloy na nagbibigay buhay sa mga tahimik na sulok ng iyong puso. At nitong mga nakaraang araw, nararamdaman mo ulit ito, ang mga banayad na senyales. Isang lumang kanta na bigla na lang tumutugtog. Isang bugso ng damdamin kapag nakita mo ang isang petsa, lugar, o salitang minsan ay inyo. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito'y mga bulong ng uniberso, paalala na ang enerhiya ay hindi nawawala, nag-iba lang ng anyo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag bigla ang pag-ihip ng hangin, may kaluluwang dumadaan. Kapag ang kandila ay pumikit ng walang dahilan, may iniisip sa iyo mula sa nakaraan. At kapag paulit-ulit ang panaginip, ibig sabihin ay may mensahe ang uniberso na hindi mo pinapansin. Para sa iyo, Sagittarius, papalakas na ng papalakas ang mga mensaheng ito. May pagkabagabag sa iyong kaluluwa, pakiramdam na may hindi pa natatapos at malapit ng maganap. Ginawa mo na ang pagpapagaling, pagpapatawad, at pagbibitaw, ngunit ang puso mo ay patuloy pa ring nakikinig sa isang pangalan.
Iisang tinig. Iisang pangakong kailanman ay hindi lubusang nabasag. Pilit mo itong ibinaon sa oras, trabaho, at mga bagong simula, ngunit patuloy itong ibinabalik ng uniberso, parang alon na laging bumabalik sa parehong pampang. Ipinapakita ng barahang The Star, simbolo ng pag-asa, gabay, at banal na pagkakaayon. Sinasabi nitong ang iyong espiritu ay tahimik na nagniningning sa dilim, naghihintay ng tamang panahon upang muling makita. Ikaw ang liwanag matapos ang bagyo, Sagittarius. Kahit pa tila nawala ang pag-ibig, kailanman ay hindi ito nawala, nagtago lang hanggang handa ka nang harapin ito muli. At heto naman ang The Moon, tahimik na nagniningning, dala ang mga lihim sa pagitan ng dalawang kaluluwang patuloy na humihila sa isa't isa. Ang Moon ay sumisimbolo sa mga panaginip, ilusyon, at mga hindi nabibigkas. Maaaring napapanaginipan mo siya, nakangiti, lumalapit, inaabot ka. Hindi ito imahinasyon. Ito ay ang koneksyong espiritual ng inyong mga kaluluwa, sumisigaw sa mga dimensyon lampas sa pisikal. At sa huli, umiikot na ang The Wheel of Fortune. Ito ang kilos ng tadhana, ang banal na oras ay gumagalaw na. Malinaw ang mensahe, ang akala mong tapos na ay muling umaayon. Ang enerhiya sa paligid mo ay naghahanda para sa isang pagsasara o pagbabalik, ngunit hindi ito ang klaseng nagdadala ng gulo, ito ang klaseng nagdadala ng kapayapaan. Parang ang langit mismo ang tahimik na inayos ang lahat, hinintay ang dalawang pusong matuto bago muling magtagpo. Ikaw, Sagittarius, ay mas naging matalino, mas kalmado, at mas nakaayon sa uniberso. Ang apoy sa loob mo ay hindi naligaw, ito ngayon ay banal. Hindi mo na hinahabol ang pag-ibig dahil sa pangangailangan, inaakit mo na ito gamit ang enerhiya. Tandaan ang sabi ng matatandang Pilipino, kapag tahimik ang gabi, doon nakikinig ang langit. Sa oras na ito, nakikinig ang uniberso sa pinakamalalim na hiling ng iyong kaluluwa. Bawat luha, bawat bulong ng panalangin, bawat gabing walang tulog, narinig na ang lahat. Hindi ito tungkol sa pagbabalik sa nakaraan, ito'y pag-unawa kung bakit kailanman ay hindi ito tuluyang nawala. Minsan, kailangang balikan ng kaluluwa ang hindi natapos para makapahinga. Minsan, kailangang marinig ulit ng puso ang echo bago ito muling manahimik. Kaya kung tinatanong mo kung bakit mo pa rin siya nararamdaman, dahil magkahalo pa rin ang inyong mga enerhiya. Ang koneksyon ng inyong kaluluwa ay hindi bunga ng pagkakataon, ito ay isinulat bago pa magsimula ang buhay na ito. Malinaw ang baraha, ang iyong espiritu ay nasa pintuan, sa pagitan ng kung ano ang dati at kung ano ang itinakda. Lahat ng senyales, lahat ng damdamin, lahat ng panaginip, ginagabayan ka tungo sa isang bagay na banal. Sagittarius, ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay hindi pagtatapos kundi paggising. May isang kagandahang unti-unting bumabangon sa ilalim ng katahimikan, isang kwentong muli ng handang ikwento ng langit. At habang humihinga ka ng malalim ngayong gabi, tandaan mo ito, hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang mamatay. May ilang isinulat sa mga bituin, naghihintay lang sa tamang sandaling magtagpo muli ang mga bituin.
Ang tao at ang kwento ng pag-ibig. Sagittarius, pag-usapan natin sila, ang taong kahit kailan ay hindi tuluyang nawala sa iyong enerhiya. Ibinubulong ng tarot na ang kaluluwa nila ay hindi mapakali, paulit-ulit na binibigkas ang pangalan mo sa katahimikan ng gabi habang natutulog ang mundo. Maaaring matagal na kayong hindi nagkita, ngunit may panginginig sa pagitan niyong dalawa, gaya ng dalawang nota sa isang himig, pinaghiwalay ng katahimikan, ngunit nananatiling magkakasundo sa alon. Lumilitaw sila sa mga baraha bilang The Hermit, isang kaluluwang naghahanap ng liwanag, dala-dala ang pagsisisi na parang ilawang ginagabayan sila sa dilim. Inakala nilang kaya nilang talikuran ang inyong pinagsamahan, ngunit may ibang plano ang buhay. Pinaglagay sila ng uniberso sa harap ng mga salamin, mga paalala tungkol sa iyo sa bawat sulok ng kanilang mundo. Isang kanta, isang amoy, isang halakhak mula sa estranghero, mga munting apoy na muling nagsindi ng mga alaala na akala nila'y nalimot na. Sinubukan nilang mag-move on, Sagittarius. Paulit-ulit nilang sinabi sa sarili na tapos na ang kwento, natutunan na ang leksyon, at pwede nang magsimulang muli. Pero ang totoo, ang pag-ibig na tulad nito ay hindi basta nawawala. Nagbabago ito. Ang naramdaman nila para sa iyo ay mas lumalim, hindi na sigaw, kundi isang walang hanggang katahimikan sa kaluluwa. May tagpo na ipinapakita ang mga baraha, nakatayo ang taong ito sa bintana habang umuulan. Bawat patak, isang alaala. Bawat kidlat, isang pag-unawa. Ang katahimikan sa paligid nila ay maingay sa kawalan mo. May hawak silang bagay na minsang sayo, isang liham, litrato, mensaheng hindi nila kailanman mabura. Hindi ito simpleng attachment, ito ay pananabik ng kaluluwang nakita ang sarili nito sayo at agad na binitawan. Ipinapakita ng tarot ang Two of Cups, naka-reverse, hindi katapusan, kundi isang paghinto. Ito ang pagitan ng mga hininga, ang saglit bago sumikat ang araw. Paulit-ulit na bumabalik ang espiritu nila sa'yo dahil may usapan na hindi natapos, pangakong hindi natupad. Sa paniniwalang Pilipino, ito ay tinatawag na utang ng kaluluwa, isang espiritual na utang sa pagitan ng dalawang kaluluwa na kailangang bayaran bago maranasan ang kapayapaan. Kaya't patuloy kayong napapanaginipan ng isa't isa, kaya't nagkakasalubong pa rin ang inyong mga enerhiya sa katahimikan. Ang iba'y tatawagin itong pagkakataon. Pero ang matatanda'y tatawagin itong tadhana na bumabalik para tuparin ang pangako. Nakikita rin nila ang mga senyales. Mga umuulit na numero, 11 oras 11 minuto, 3 oras 33 minuto, 5 oras 55 minuto. Ang pagkurap ng kandila habang iniisip ka.
Ang bulong ng pangalan mo sa gitna ng maraming tao. At sa bawat pagkakataon, pilit nila itong isinasantabi, kunwari wala lang. Ngunit sa kaibuturan, alam ng kanilang pakiramdam, ang uniberso ay hindi bumubulong ng walang dahilan. Minsan, humiling sila ng senyales at dumating ito. Maaaring kanta sa radyo o panaginip kung saan ngumiti ka ngunit hindi nagsalita. At sa katahimikang iyon, mas narinig nila ang katotohanan kaysa sa alinmang salita. Dahil kayong dalawa, matagal nang nag-uusap sa wikang tanging tadhana lang ang nakakaunawa. Inilalabas ng tarot ang The Lovers, Upright, isang banal na koneksyon, pinagpala pero sinubok. Sinasabi nitong ang inyong pag-ibig ay hindi ordinaryo, ito ay bahagi ng mas mataas na plano. Nagtagpo kayo hindi para sirain ang isa't isa, kundi para gisingin ang isang bagay na banal sa loob. Tinuruan mo sila ng tapang, kahinaan, at ng klaseng pag-ibig na nagpapalago ng kaluluwa. At kahit natapos na ang mga kabanata, patuloy pa rin itong inuulit ng uniberso sa mga banayad na paraan, hindi para pahirapan kayo, kundi para ipaalala na hindi pa tapos ang leksyon. Ang paglalakbay ng taong ito ay naging landas ng pagkamulat. Natutunan nilang ang tunay na pag-ibig ay hindi napapalitan, natatandaan lamang sa tamang panahon. Ramdam nila ang pagkawala mo gaya ng grabidad, hindi mabigat, pero laging nariyan. Sa tuwing makakakita sila ng shooting star o maramdaman ang simoy ng hangin sa hatinggabi, naiisip ka nila at tinatanong sa sarili, ramdam pa rin kaya ako ng puso mo? Sa mga oras ng katahimikan, binubulong nila ang pangalan mo parang panalangin. Hindi man nila sabihin ng malakas, sinasambit ito ng kaluluwa nila. At nakikinig ang uniberso. Ikaw, Sagittarius, ay matagal nang naririnig ang echo na iyon sa mga gabing tahimik bago matulog, sa mga panaginip na tila totoo, sa mga senyales na perpekto ang pagkakasunod. Hindi ito mga pagkakataon lang, ito'y mga tugon. May isa pang baraha, The Six of Cups, simbolo ng alaala at muling pagkikita. Hindi upang ulitin ang nakaraan, kundi upang lubos na maunawaan ito. Minsan, ang tadhana ay naghihintay hanggang parehas na handa ang puso para magmahal hindi mula sa pangungulila, kundi mula sa karunungan. Ang enerhiya ng taong ito ay may dalang panghihinayang, pero may kasamang malalim na pasasalamat. Ika'y gumising sa kanila. Ipinakita mo kung paano magmahal ng totoo na hindi nawawala sa layo o panahon. Dala-dala pa rin nila ang liwanag mo, Sagittarius. At sa paraang hindi nila lubos maipaliwanag, patuloy nila itong ibinabalik sa iyo, sa isip, sa panaginip, sa enerhiya ng kalikasan. Maaaring nararamdaman mo ang lungkot nila sa mga araw na walang dahilan. Bigla ka na lang magigising na miss mo sila. Iyan ang enerhiya nilang tumatawid ng espasyo, kaluluwa nilang dumarampi sa iyo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag malalim ang koneksyon ng dalawang kaluluwa, nananatili itong buhay kahit sa labas ng buhay. Ganyan kayo, hindi pinagtagpo ng pagkakataon, kundi ng banal na disenyo. At kahit iniisip mong nakalimot na sila, ibang bagay ang sinasabi ng mga baraha.
Ang kaluluwa nila'y muling nagigising, napagtatanto na may mga pangakong hindi kayang sirain, kahit ng panahon. Naalala ka nila. Naiintindihan na nila ang bigat ng kung anong nawala. Ipinapakita ng tarot ang huling imahe, The World, kalahating nakabukas, naghihintay na maisara ang ikot. Ito ang paraan ng uniberso ng pagsasabi, hindi pa tapos ang kwento. May isang nawawalang kabanata na maaaring magdala ng muling pagkikita o ng tahimik na kapayapaan. Alin man dito, matatapos ito sa pag-unawa, hindi sa panghihinayang. Sagittarius, ang kwento ng inyong pag-ibig ay hindi pagkakamali. Isa itong banal na pagkikita, isang sagradong palitan ng leksyon at liwanag. At ngayong nagbabago na ang enerhiya, inihahanda ng uniberso ang inyong mga puso para sa susunod na yugto, hindi dahil sa tsamba, kundi dahil sa tadhana. Dahil sa wika ng kapalaran, walang kwentong tunay na nagtatapos, naghihintay lang ito ng tamang sandali para magsimula muli. Ang mensahe mula sa Uniberso Tarot. Sagittarius, nagsalita na ang tarot at ang mensahe ay malalim at banal. Hindi ibinabalik ng uniberso ang alaala ng pag-ibig na ito upang masaktan ka muli, kundi upang magdala ng pagsasara, pagpapagaling, at makalangit na pag-unawa. Bawat senyales, bawat pagkislot ng damdamin, bawat biglaang alaala na gumigising sa puso mo, mga hibla ito ng tadhana na tahimik na hinahabi muli ng mga kamay na hindi nakikita. Nagsisimula ang pagbasa sa The High Priestess, baraha ng sagradong intuisyon at banal na tiyempo. Lumilitaw siya sa mga sandaling hindi mahanap sa lohika ang kasagutan, kundi sa tahimik na alam ng kaluluwa. Binubulong ng High Priestess na alam mo na ang totoo, ang pag-ibig na ito ay hindi kailanman naging aksidente. Ito'y pinili. Ang koneksyon niyong dalawa ay lumalagpas sa ordinaryong relasyon dahil ito'y binuo hindi lang sa buhay na ito, kundi sa maraming buhay na lumipas. Kapag ang dalawang kaluluwa ay nagtagpo na noon, sa nakaraang buhay, sa panaginip, sa banal na kalagayan, sisiguraduhin ng uniberso na muling magtatagpo ang kanilang landas hanggang sa maabot nila ang balanse. Kaya mo nararamdaman ang EVU kapag iniisip mo siya, kung bakit may mga alaala na bumabalik ng malinaw, kung bakit ang puso mo'y tumitibok pa rin kahit sinasabi ng isip mong hindi na dapat. Ginagabayan ka ng uniberso patungo sa pagkumpleto, hindi laging sa anyong pisikal, kundi sa anyong espiritual. Kasunod nito, lumilitaw ang The Judgment, ang paggising. Ipinapakita nito ang mga kaluluwang bumabangon, tumutugon sa tawag ng tadhana. Hindi ito parusa o pagkakataon, ito ay banal na pagsasaayos. Ikaw at ang taong ito ay tinatawagan upang maalala kung sino kayo sa isa't isa. May mga leksyong nais ipatapos ng uniberso, pagpapatawad, habag, at ang pag-unawang ang pag-ibig ay hindi natatapos kapag nagsimula ang distansya. Sagittarius, napansin mo ba kung paanong paulit-ulit na bumabalik sa iyo ang parehong mga senyales? Mga numerong lumilitaw sa orasan, 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto. Isang amoy na nagpapaalala sa kanila.
Ang pakiramdam na may nakamasid sa'yo kahit mag-isa ka. Ito ay mga banal na pahiwatig, pahiwatig ng langit, paraan ng langit upang ipahiwatig na may saysay pa rin ang koneksyong ito. Sa kulturang Pilipino, sinasabi ng matatanda na kapag biglang pumasok ang malamig na hangin sa bintana sa gabi, ito ay mensahe mula sa isang kaluluwang iniisip ka pa rin. Kapag nangyari iyon, sindihan mo ang isang kandila at ibulong ang pasasalamat, hindi ang pananabik. Ibig sabihin, buhay pa ang enerhiya sa pagitan nyo. Inilalabas ng tarot ang The Temperance, perpektong simbolo para sa iyo, Sagittarius. Baraha ito ng balanse, pasensya, at banal na pagsasama ng magkaibang enerhiya. Sinasabi ng uniberso, maghintay. Huwag magmadali. Inaayos na ang lahat. Minsan, dahilan ng paglayo ninyong dalawa ay upang hubugin ang inyong mga espiritu, upang turuan kayo ng lakas sa katahimikan. Hinihikayat ng Temperance card na magtiwala ka sa daloy ng tadhana. Ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman lilipas, maaaring maantala, ngunit hinding-hindi mawawala. May isa pang maganda at lumang paniniwala. Ang mga kaluluwang konektado, kahit magkalayo, nagkikita sa panaginip. Kung napapanaginipan mo sila nakangiti, lumuluha, o tahimik lang nakatabi mo, hindi yon aksidente. Ang mundo ng panaginip ay lugar kung saan pinapayagan ng uniberso ang mga hindi natapos na kwento na magsalita. Minsan, ang panaginip ay hindi alaala, ito'y ensayo ng kung anong inihahanda ng tadhana. Isang baraha pa ang lumilitaw, The Sun, maliwanag at mainit. Hatid nito ang linaw pagkatapos ng pagkalito, tuwa pagkatapos ng lungkot. Paraan ito ng uniberso upang iparating na matapos ang lahat ng paghihintay at pag-aalinlangan, ang katotohanan ay muling sisinag. Nangangako ang Sun ng pagpapagaling. Ibig sabihin, ang kwento ninyo, gaano man ito nasaktan, ay magdadala pa rin ng liwanag sa landas mo. Maaring bumalik ang taong minahal mo, taglay ang katapatan, o maaari mong matanggap ang hudyat na tuluyang magpapalaya sa puso mo. Alinman sa dalawa, ang magiging bunga ay kapayapaan. At heto na ang Ace of Cups, baraha ng bagong emosyonal na simula. Para sa ilang Sagittarius, ito ay nangangahulugang panibagong pag-ibig, isang ikalawang pagkakataon na pinagbabasbasan ng langit. Para sa iba, ito ay pagsilang ng pagmamahal sa sarili, ng espiritual na pagtitiwala na siyang umaakit sa tunay na pag-ibig para sa iyo. Ang Ace of Cups ay umaapaw, paalala na ang enerhiya ng pag-ibig ay hindi kailanman nauubos, nagbabago lang ito ng sisidlan. Sagittarius, nais ng uniberso na maunawaan mo ito, hindi ka kailanman nakalimutan. Bawat panalangin, bawat luha, bawat gabing walang tulog, narinig ang lahat.
Ang mga pagkaantala ay hindi parusa, ito'y paghahanda. Kailangang matutunan ng taong lumisan kung paanong mahalin ng malalim, gaya ng pagmamahal mong hindi kailanman mababaw. At kailangang matutunan mong hindi nakabase ang halaga mo sa pagiging pinili, dahil matagal ka nang pinili ng uniberso mismo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag kumidlat sa malayo pero walang kulog, senyales iyon na may makapangyarihang pagbabagong naganap sa kalangitan. Ganyan ang nangyayari ngayon sa buhay mo. Gumalaw na ang enerhiya. Lumilinaw na ang bagyo. Ang pag-ibig na minsang nagdala ng kalituhan ay unti-unting nagiging karunungan. Huling mensahe ng Tarot, The World, ngayon ay naka-upright. Ang siklo ay kumpleto. Ang minsang iniwang bukas ay muling isasara, hindi sa fate, kundi sa pag-unawa. Muling ibubunyag ang layunin ng pag-ibig na ito, kung bakit kayo nagtagpo, kung bakit kinailangang maghiwalay, at kung bakit kailangang maramdaman ang lahat ng ganito kalalim. Ito ang banal na katotohanan. Hindi nawawala ang pag-ibig sa uniberso. Ito'y tahimik na naghihintay ng tamang pagkakaayon. Ang isinulat para sa iyo ay laging babalik, minsan sa parehong anyo, minsan bilang biyayang may bagong mukha. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila. Ibulong ang pangalan nila hindi sa pananabik, kundi sa kapayapaan. Sabihin mo, kung para sa akin ito, babalik ito. Kung hindi, naway matagpuan nito ang tahanan nito. Dahil ganyan maghilom ang kaluluwang Sagittarius, sa pamamagitan ng pananampalataya, pag-asa, at pagtanggap sa tiyempo ng langit. Nais ng uniberso na tandaan mo. Ang isinulat sa mga bituin ay hindi kayang burahin ng panahon. At kapag muling tinawag ng tadhana ang pangalan mo, alam ng puso mo. Hindi ito pagtatapos kundi simula. Isang simula na isinulat ng langit mismo. Sagittarius, habang tinatapos natin ang pagbasa ngayong gabi, huminga ka ng malalim. Damhin mo ang katahimikan sa dibdib mo, ang init sa likod ng iyong mga mata. Pinaalala sa iyo ng uniberso, wala ni isa mang bagay sa buhay mo ang nasayang. Bawat pagkabigo, bawat paghinto, bawat gabing tahimik ay isang sagradong hakbang pabalik sa tunay mong sarili. Ang kwentong pag-ibig na iningatan mo sa puso ay hindi kailanman naging pagkakamali. Isa itong guro, isang banal na salamin na ipinakita kung gaano kalalim ang kayang mahalin ng iyong kaluluwa, kung gaano katatag ang iyong diwa, at kung paanong ang pananampalataya ay kayang mamulaklak kahit sa gitna ng dilim. Ang ibinunyag ng tarot ngayong gabi ay hindi lamang tungkol sa ibang tao, ito ay tungkol sa iyo, sa tapang mo, sa liwanag mo, at sa tadhana mong nilalakaran. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay patuloy na nagniningas ng tahimik, ibig sabihin ay nakatagpo na ng kapayapaan ang kaluluwa. Hayaan mong ang puso mo ang maging kandilang iyon. Huwag mong habulin ang apoy, ikaw mismo ang maging liwanag. Dahil kapag nagniningning ka sa katahimikan, kusa kang matatagpuan ng tamang enerhiya. Ngayon, ulitin natin ang mga panalangin ito, tahimik, marahan, at taos sa puso. Hayaan mong kumilos ito sa iyong kaluluwa.
Tiwala ako sa banal na tiyempo. Ang para sa akin ay babalik na may kapayapaan. Handa na akong tumanggap ng pag-ibig na tugma sa aking kaluluwa. Sagittarius, hindi nagtatapos ang kwento mo, ito'y nagbabago ng anyo. Hindi ka nakalimutan ng tadhana. Matagal nang naghihintay ang mga bituin para maalala mong muli ang sarili mong liwanag.